Hello guys, for this video, so magluluto po tayo ng sinigang na isda. So meron po tayo ditong slice na isda, sibuyas, kamatis, luya, lu uh, sili, malunggay, alugbati at pampaasim natin ay hilaw na mangga. So masarap yan guys. So ngayon may pinakulo tayo ditong tubig. Yan. So ilagay natin to lahat. Yung sibuyas, bawang at luya. Yan.
Wait, wait.
Saka yung ating mangga.
O,
So hintayin natin lumambot ang mangga para ramdam talaga natin, lasang-lasan natin yung asim niya. So guys. So yun guys, kumukulo na. So ilagay na po natin ang ating isda. Yan. So yan. So hintayin mo natin kumulo ang ating sabaw bago natin ilagay ang ating gulay. So pakuluin po natin ng mga one to two minutes po. So yun guys, so tingnan na natin. So yun, kumukulo na ang ating isda. So ilagay natin ang ating gulay. Ito ay ang alugbati at malunggay. So dito sa gulay natin guys, so kunting kulo lang to. So kasi mabilis naman itong lumambot. So okay, okay na to guys.
Fred, Ipakingit ng tangwan.
Yan, so pakuluin natin guys saglit, no.
Yung ginainom ko.
So after nun, okay na to.
May tap, may tubi may Okay.
So yun guys, so kumulo na. So ready ready na ang ating sinigang na isda. So ready to ready to taste na natin.
Sabi ko, ano?
Ay, ang sarap. Guys, luto na ang ating sinigang na isda. Thank you for watching.